Marga, hindi mo ba talaga ako maalala? Ako si Gino. Ako ang boyfriend mo.
Gino? Hindi talaga kita matandaan. John, sino ba itong lalaking ito? Bakit niya sinasabi na boyfriend ko siya?
Teka, akala ko ba may amnesia siya? Ba't ikaw kilala ka niya?
Actually, nagkaroon siya ng selective amnesia. After na aksidente, akala namin okay na lahat. Pero nung binanggit ko ang pangalan mo, wala siyang maalala.
Sandali lang ah. Malabo ata to. Lahat naaalala niya, maliban sa akin.
Parang gano'n na nga.
Pero ba't naman mangyayari yun? Ako ang boyfriend niya eh. Posible naman na mawala sa isip niya lahat ng alaala namin.
Hindi na pinagtataka ko. Pero ang sabi ng doktor, posible yun. Ito ang defense mechanism ng katawan para labanan ng traumatic experience ng isang tao.
Pero bakit ako lang hindi niya naaalala?
Di ba nag-away kayo nung papunta siyang Palawan?
Oh. Ano namang kinalaman nun dun sa nangyayari kay Marga?
Apparently, dinamdam ni Marga yun. Galit na galit siya sa ginawa mong panloloko sa kanya. Na-stress ang utak niya, kaya automatic, binura niya ang alaala mo.
Mukhang effective ang mga plano natin, Johan. Paniwalang paniwala si Gino na may amnesia ako at di ko siya naaalala. Salamat ah. Alam mo, kung di dahil sa'yo, hindi ko ito magagawa.
Ginagawa ko lang to dahil nakiusap ka sa akin. Alam mo, nung na-hospital ka, nung na-aksidente ka, alalang-alala ako sa'yo. Nangako ko na maligtas ka lang, papakawalan na kita. Hindi ko na rin susubukang sirain ang relasyon niyo ni Gino. Pero, bakit mo ba ito ginagawa?
Gusto ko lang siyang subukan. Gusto ko lang malaman kung gaano ako kamahal ni Gino.
Pero di ba napaliwanag ko na sa'yo lahat? Marga, walang ibang babae si Gino. Pakana lang namin ni Tessa yung lahat para mag-away kayo.
Alam ko naman yun kahit hindi mo aminin eh. Kilala ko si Gino. At alam kong hindi-hindi niya kayang gawin sa akin yun.
Yun naman pala eh. Ano pang silbi nitong pagpapanggap mo?
Alam mo, pagkatapos mo lang maaksidente, tsaka mo talaga malalaman kung ano ba yung tunay na halaga ng buhay.